Papakita ko, dito ko siya mismo sinusubukan eh. Ayan oh, kung nakikita nyo lalagyanan na yon. Ano lang to, lalagyanan lang to. Yeah, pero dito ko nilalagay yon. Hindi ito yung ano eh. So nagbibigay ako mga ka-birdie sa lahat na nagtatanong kung ano nga ba yung binibigay ko para tumaas yung protina ng ibon natin sa papalayong kara. So ayun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, hindi ngayon yung abangan ng kalapati natin siyempre dahil araw ng Sabado. So bukas mga ka-birdie yung abangan ng kalapati natin. Sana makauwi si Maru. So ngayong araw na to, tutapo, uh, tutuparin ko yung pangako ko sa mga ka-birdie ko na i-reveal ko kung ano nga ba yung binibigay ko sa kalapati natin. So totoo yung sinabi ko mga ka-birdie na wala akong binibigay na gamot. Full natural. So nasa inyo na kung ayaw nyo maniwala. Pero ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung binibigay ko. Hindi siya gamot. Pagkain lang siya mga ka-birdie. So sigurado marami sa inyo yung nag-iisip baka dahil hindi naman makapadulo yung ibon ng ganun-ganun lang kung wala tayong binibigay na gamot. So hindi siya gamot mga ka-birdie. Pagkain lang siya mga ka-birdie. Pangpataas ng protein na lang yung ginawa natin. High protein siya. So tara, kung gusto nyo makita, tara, samahan nyo ako. So ito mga ka-birdie, continue tayo. So ito yung pinaka ano ko, uh, mga breederan ko. Nandito yung mga stock ko. Nandiyan yung mga tinuturuan ko pa. Then dito yung mga breeder ko pa na iba. So ngayong araw mga ka-birdie, ito yung lalagyanan ko ng patuka. Ayan. So yun, patuka ko. Then, gamit ko lang mga ka-birdie is breeder mix pag pa lumalayo. Then, flyer pagka malapit. Kung magpupuling kayo mga ka-birdie, suggestion ko sa inyo, kung pampuling lang, is flyer lang. Para more on carbo lang. Ngayon kasi protein, kasi papalayo na. Ngayon, pagka malapit na matapos yung training, may binibigay talaga ako na pagkain lang. So sinusubo ko yun mga ka-birdie, hindi ko pinapatuka dahil hindi nila talaga tinutuka yun mga ka-birdie, hindi nila kinaka kinakain pagka nilalo nyo sa patuka. So ito, para mapatunayan ko talaga sa inyo na wala akong binibigay. So sabihin nyo, live yun sa atin, paano natin nagagawa na ganon. So hindi ko naman sinasabi na dapat kayong mag-rely sa mga gamot o dapat dapat kayong hindi mag uh, di, di na kayo gumagamot. Merong nananalo na naggagamot, meron din nananalo na full natural. So, ito. Ito lang yung laman nito. Multivitamins, mga ka-birdie. Yan. Sa totoo lang, hindi ko talaga ito binibigay sa kanya. Wala akong binibigay na ganito sa kanya. Hindi ko ginagamitan ng ganito. Kasi more on malunggay na lagi nyo nakikita. At saka honey. Ito.
Honey. Yan. Number one yan mga ka-birdie. Magka Martes na. Yan na yung binibigay ko. Monday kasi nagpa-flashing ako kung nakikita nyo. Natural din yun. Ah, uh, bawang. So ayan, no. Then electrolytes. Yan. Electrolytes mga ka-birdie. Ganyan lang, oh. Speak egg lang yun nandito isa. Yan lang. So ngayon mga ka-birdie, kukunin ko yung sinasabi ko. So meron pa akong tira dito. Yan siya, oh. Yan. Pero mas maganda kung papakita ko. Dito ko siya mismo sinusubukan eh. Ayan, oh, kung nakikita nyo lalagyanan na yun. Ano lang to, lalagyanan lang to. Yan, pero dito ko nilalagay yun. Hindi ito yung ano eh. So nagbibigay ako mga ka-birdie sa lahat na nagtatanong kung ano nga ba yung binibigay ko para tumaas yung protina ng ibon natin sa papalayong kar- karera is yan. Ano nga ba ito mga ka-birdie? Sa lahat na nakakaalam, unang bungad pa lang alam nyo na kung ano to. High protein to mga ka-birdie. Ginagamit nyo to sa mga aso nyo. So ito mga ka-birdie, dog food. Ayan lang. Ayan lang mga ka-birdie yung binibigay ko, dog food. So nasa inyo na mga ka-birdie kung di kayo maniniwala. Nagbibigay lang ako muna, muna na ito ng mga tatlo sa training hanggang makaabot ako ng anim. Ayan, hanggang sampo. Binibigyan ko yung ibon natin. So ngayon, kargado yung ibon natin ganyan. Yan yung pinakapabaon niya. Mula nung derby, mula nung umpisa mga ka-birdie, mula nung Ago La Union hanggang Claveria. Ayan, yan yung ginamit natin sa ibon natin. Siyempre nasa sistema nyo pa rin kung paano nyo talaga mapapaklak yung ibon nyo. Hindi ko naman sinabi ito, magkaklak na agad. Hindi. Ito lang yung pinakasuporta ng ibon natin para makauwi siya ng buo pa rin yung katawan. So mula nung ginamit ko to mga ka-birdie, hindi ako nagsisi kasi yung ibon natin kada dating niya is hindi siya lumilipis. Buo yung katawan niya mga ka-birdie. Ayan, dog food yung gamit natin. So yan mga ka-birdie, sana nasagot ko yung tanong nyo na kung ano nga ba yung ginagamit ko dito sa loob natin. Lahat ng kalapati natin dito na na-training natin, nagkakapag-finisher natin ng ano yung nakasabayan ni ano ni Maru, si Thunder, uh, lalaro nga natin sa South ng P U F. Yan, nakatikim din yan ng ganyan. Sa katuwaan nga, siya nga yung nauna. Kung napansin nyo, muntikan pa nga hindi makauwi si Maru nung last training. Pero ito, yun nauna. So ngayon natin masubok. Di kasi buo yung pakpak nito eh. Yan, natikman yan. Si, Tan si Thunder mga ka-birdie na wala na nga dito sa kasamaang palad. So di natin alam kung ano nangyari kay Thunder kasi training pa lang, alas paumpisa pa lang yung training, medyo nag-off na siya eh. Pero umabot siya ng last training kaso hindi siya kasamaang palad, di siya nakauwi. Dahil nga medyo ano, pagka may bagyo o may ulan, may smash, hindi talaga siya umuwi. Di baling umaaraw sana. So yan mga ka-birdie, Ito yung binibigay natin sa ibon natin, dog food. Yan. So, sigurado alam nyo na yan, kahit di ko na sabihin sa inyo. So, hanggang dito na lang mga ka-birdie. Yun lang ang binibigay natin, honey, pal, uh, honey, malunggay, at saka bawang. Monday, bawang, flushing, yung pinaka-flushing natin. Then, ay cleansing natin, bawang, then, uh, honey at saka malunggay. Tapos dog food. Pinakapabaon natin. Yan na mga ka-birdie. Like, share, subscribe. Ingat.